It's another day, it's another vlog for today's video. So ayan nga guys, kagagaling nga lang namin ng hospital. At ito nga, pagkatapos nga na nagpa-check up ay dumiretso na nga kami dito sa may Centro Mall para maglibang naman si Cedrick. At ayan nga, ay naglalaro na nga siya kanina pa. Dumiretso nga kami dito sa may banyo dahil naiihi na nga ako. At ayan nga, pagkatapos ko nga umihi ay umaura-aura na naman ang auntie nyo. Ganyan lang maglibang ang auntie nyo, pasimple-simple nga lang yan. Pero alam nyo ba na marami ng problema yan. At ayan nga, nililibang ko lang talaga ang sarili ko. Pero alam nyo ba yung nasa isip ko? Ay nako, daming bayarin, daming problema. Lalo na itong sakit nga namin na inuubo at sipon pa nga kami.
Greet.
So ayan nga guys, lumabas na nga kami ng banyo. At ito naman si Cedrick ay tuwang-tuwa nga dito sa mga ilaw nila. Paano ba naman kasi ay damang-dama mo na yung Christmas dito sa mall na to. Tignan mo, ang hallway nga nila ay napakadaming ilaw at maraming ang design. At kahit sinong mga bata ay mapapatuwa na nga talaga dito. Sabi nga ni Cedrick ay gusto nga daw niyang tumira dito at sabi ko nga sa kanya ay naloka ka ng bata ka. At ayan nga ay hindi nga makaalis si Cedrick dito sa may Christmas light. Paano ba naman kasi ay ang ganda-ganda. At ayan nga, nagtuturo na naman si Cedrick kung anong pagkain yung gusto niya dahil nagutom nga daw siya. At ayan nga, lumapit nga ako dito sa may takoyaki dahil ito yung nga talaga yung paborito ko, yung takoyaki. So ayan nga guys, yung takoyaki nila meron namang sixty-five pesos at apat yan na piraso. At meron nga mahigit one hundred pesos ay eight pieces na nga din.
Squid bites. Maraming squid bites, baby, oh.
At ayan nga, yung gusto nga daw ni Cedrick, yung merong squid.
Squid. Anong gusto mo?
Hindi mo talaga maiiwasan na maraming ituro-turo ang mga bata.
Ham and cheese, ano?
Buti na nga lang ay may dala akong ekstrang pera dito.
Squid. Squid nga po. Squid bites.
Alam nyo ba, tips ko sa inyo na kapag meron kayong mga bata, bago kayo lumabas ng bahay ay magdala kayo ng pera.
Yung four pieces. Four Chinese.
At talaga siguradong magpapabili talaga yan. Matagal na nga din na hindi nga kami nakagala ng anak ko, gawa ng hindi nga kami nakakalabas ng bahay at yan nga ay nagkakasakit pa nga kami. At gawa din ng nasa school kami, ay syempre hindi na din namin nagagawa na makapagpunta ng mall.
Sige, sige.
At ito nga yung pagkain na hindi ko talaga alam kung anong klaseng pagkain ito. Bali bumili nga ako dito ng kimchi dahil na-curious nga ako kung ano nga bang lasa nito.
Kain ka na.
At ayun nga, nagulat nga kami ng anak ko pareho ay dahil napakaasim ba naman. So ayan nga, napasok nga yung bunganga ni Cedrick dito sa takoyaki.
Sarap.
Ang akala niya kasi ay malamig na. Paano ba naman kasi ay napakainit pala ng loob nito. Pero alam nyo ba na napakasarap talaga ng takoyaki.
Paborito ni Cedric yung takoyaki.
Talaga paborito ko nga siya.
Sarap yung takoyaki, no?
So ayan nga guys, ito nga lang yung kaya namin bilhin dahil nagtitipid pa nga kami.
Oo.
Pagkatapos nga namin kumain ay nagdiretso nga kami dito sa may paglaruan ng mga bata. At ayan nga, pumasok agad si Cedrick nang hindi pa nga nagbabayad. So ayan nga guys, nanghihingi na nga siya ng pera. So ayan nga guys, ay pumunta nga ako dito sa may pagsakyan ng bata at naglagay na nga ako ng dalawang coins. Ayan nga, tig five pesos nga po pala ang isa niyan, kaya pinapalit ko na nga lang.
At ayan na nga, nagsimula na nga umandar itong mga sasakyan ng bata. So ayan nga, ito pala siya, gumagalaw-galaw. At ayan nga, ay napakasaya nga ngayon ni Cedrick dahil nagawa niya nga yung gusto niyang gawin. At ayan nga, sabi ko nga sa kanya, i-enjoy mo nga lang yan hanggat gusto mo. At habang wala pa nga si Mister Ko ay dito nga muna kami sa mall at sinabihan niya nga kami na hintayin nga namin daw siya. Sa kanya na nga pala kami sasakay at uuwi na nga kami pala sabay. At habang nandito nga kami, mag-e-enjoy na nga muna si Cedrick kakalaro dito. At syempre ako, nililibang ko na nga yung sarili ko dito kahit hindi ko naman gusto ang maglaro dito. Buti na nga lang meron na nga ganito, dati kasi wala, tinanggal nga nila at ito nga ay binalik nga nila ulit. At buti na nga lang merong ganito, meron ng libangan yung mga bata na nagtatambay dito. At dito na nga si Cedrick na naglalaro, tapos na kasi yung oras niya doon. At so ayan nga guys, dito na nga kami maghihintay kay Mister Ko. Uubusin na nga lang pala namin yung oras namin dito. At ayun na nga guys, kapag meron na si Mister ay aalis na nga din kami. Hanggang dito na nga lang, paalam!